You will be part of Lolong. Tell us what you can.
Yes, yes, yes. I'm going to be, I think, the, the main villain. Yes.
Interesting, exciting.
Uh, my name is uh, Julio Figueroa, isa akong mayamang businessman ng mga legal at illegal na mga businesses. But uh, somehow ako ay uh, uh, philanthropist, no? Ma- ma- mahilig akong tumulong, kaya lang ayaw kong nasa limelight. May pagkaganon yung character ko.
Mm. Mm-mm.
Medyo may pagka-mysterious.
Nakatrabaho mo na si Ruru in the past.
Oo, sa Encantadia.
Tama. Oo.
Ibo Liva Encantadia! Ibo Liva Encantadia.
<laughs> Aabangan ho natin yan. Aabangan natin.
Yeah.
Okay, let's go to my question. Ah, ngayon, yung mga artista ng henerasyong ito, tatlong babae, tatlong lalaki. At bakit? Sino ang choices mo?
Actually, uh, uh, nanghihinayang akong sabihin na tatlo lang kasi ang dami-dami, ang daming ang gagaling ngayon, Tito Boy.
Tama. Mm.
Pero siguro ang, ang talagang uh, uh, para sa akin uh, sa, sa best actress, si Janine Gutierrez. Alam mo yung uh, ibang klase, iba, napaka-natural at saka uh, iba yung hugot eh. Uh, tapos uh, si, well, si Glaiza uh, De Castro, um, si, uh, alam mo, nanghihinayang ako kay Andi Eigenmann kung bakit huminto sa pag... Ay, napakahusay.
Napakahusay. Okay.
Oo. At saka, uh, Andrea Brillantes.
O, ta okay.
Ayan. Nagsumisibol na bata pero ang galing. Ah, nanggagaling sa loob. Sa artistang lalaki, well, alam mo si ano kasi, uh, naka-eksena ko rin yan. Saka bata pa lang siya, nag, na, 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 anuhan na ako eh, naapektuhan na ako ni Dennis Trillo. Nung uh, gumawa siya ng pelikula, kasama niya si Judy Ann Santos.
Napakahusay.
Kaya lang, siguro mas, hindi naman na siya bago eh, no? Pero yung generation na ito, napansin ko talaga, very ano, subdued at saka underacting, pero, pero oh, powerful.
Powerful.
So, napansin ko siya doon pa lang, um, umpisa pa lang. Tapos ngayon makikita mo sa kanya, ganun din. Magaling siya. Si Kylie, si Kyle, Kyle Echarri. Si Kyle Echarri.
He's good.
Uh, well, of course, si Ruru Madrid kasi is very committed.
Oo.
Sobrang committed doon sa kanyang craft. So, I think, and that's one of the reasons kaya gumagaling ang isang artista.
Commitment, no?
Commitment, yeah, yeah.
At malalaman mo eh. Malalaman mo yung artista na committed sa material, committed sa kanyang trabaho, di ba?
Yes, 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 yes.
Uh, you can smell that, ika nga.
Yes, yes. Um, sino pa ba? Actually, ang dami. Ang da- pero in the meantime, yun muna yung pumasok sa akin.
Huling katanungan ito, but this is very controversial. May mga nagsasabi na bakit ba ang mga ilang artista ay pumapasok sa politika? Bakit hindi na lamang nila ipaubaya sa mga hindi mga artista? Saan ang iyong tayo pag sinasabi ng ilan na wala namang karapatan ang mga artista pumasok sa public service, sa politics?
Lahat ng tao ay may karapatan na tumakbo sa politika at maging opisyal. Kaya artista ka o hindi ka artista, ang tanong, bakit ka nandyan at pupunta sa politika? Para ba talaga maglingkod o para yumaman? Dahil wala kang pinagkakakitaan. Kaya artista ka o hindi, tanungin mo ang sarili mo, huwag kang magsinungaling. Kasi kung para lang yan sa pera, mali ka agad. Kasi ang politika o ang pagiging opisyal ng bayan ay para maglingkod. Pag yumaman ka daw na nasa politika ka at nasa gobyerno, hindi ka naglilingkod.
Mm-hmm.
Dapat malinaw sa iyo yan. So, kay artista ka o hindi ka artista, lalo na kung artista ka, na ganun nga ang sinasabi sa iyo, ah, mas i-define mo sa sarili mo kung totoo bang paglilingkod ang iyong gusto mangyari, kung bakit ka nandyan. Kung hindi rin lang, wag mo nang ituloy. Wag na.
Sumagi ba sa iyong isipan na pumasok sa politika?
Nakarating ako sa edad na ito na tinanggihan ko lahat ng invitation sa akin.
Pero nakatanggap ka ng mga imbitasyon
Nakatanggap ako. Uh, tumakbo pa nga ako, tatakbo pa nga dapat ako ng konsehal sa Parañaque eh. Na-save ako dun sa, sa, sa crisis na na desisyonan ko yun dahil naawa lang ako dun sa nagpipilit sa akin na, na congressman na sumama ako. Buti na lang, mayroon akong program dun sa T V na hindi ako pala pwedeng mag-campaign pag hindi, na hindi ako, habang ako nasa television.
na habang ikay nasa telebisyon,
Eh, na-tape na yon. Hindi na pwedeng burahin yung mga eksena ko. At pag binura yon, sira yung buong kwento. So, I was saved by that particular incident in my life.
it wasn't meant.
It wasn't meant. So I was so thankful kasi talagang ayoko, ayoko ng politika. Nakarating ako sa edad na ito na napanindigan ko yan. At kung ako man ay magkaka-interest sa politika ngayon, wala na akong stamina sa edad kong ito. Kasi twenty-eight years old na ako eh.
Correct. Mara- <laughs> maraming salamat. <laughs> At bilang twenty-eight years old, maraming salamat dyan. Mabuhay ka.
Tito Boy, I love you so much.